Arestado ang isang most wanted person sa siyudad ng Alaminos. Sa ulat ni OIC Chief of Police Lieutenant Colonel Bernabe Ramos, nasa kote ng kanilang tropang suspek na si alias Kim, 40 anyos, residente ng Barangay Muna sa lungsod, sa bisa ng warrant of arrest na pinalabas ng RTC Branch 55 Alaminos City sa kasong 2 counts of rape kung saan ay hindi pinagkalooban ito ng piyansa ng hukuman para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Kasalukuyang nasa custodial facility ng Alaminos City Police Station si alias Kim habang hinihintay ang commitment order ng hukuman para mailipat ito sa BJMP. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Mariing pinabulaanan ng pamunuan ng Bataan PNP na may nagaganap na insidente ng basag kotse sa lalawigan ng Bataan. Ito'y sa mabilis na ginawang investigasyon kaugnay sa nadiskubre na isang kotse ang nakaparada sa bayan ng Pilar, Bataan ang umano'y biktima ng basag kotse gang. Ang insidente ng basag kotse ay gawa-gawa lamang umano ng isang lango sa alak na walang magawang matino at inireklamo ito ng may-ari ng kotse na kanyang binasag ang salamin at ito'y nahuli na at nakakulong. Panawagan ng PNP sa Bataeño, huwag basta-basta maniniwala sa balitang kumakalat at kung mag-iinom ng alak ay ilagay ito sa tama, huwag sa ulo para hindi makagawa ng pamimerwisyo sa ibang tao at hindi humantong sa kulungan. Ito si Danny Kumilang, sama-sama tayo, Pilipino!
Balita mula sa Nueva Ecija, kulungan ang binagsakan ng dalawang hinihinalang tulak ng droga makaraan na sila ay madakma sa isang drug buy-bust operation na isinagawa sa bayan ng Quezon sa barangay San Manuel, Quezon, Nueva Ecija. Ayon sa hepe ng pulisya na si Police Major Angelito Manalastas, kinilala ang dalawang drug suspect na sina alias Moymoy at alias Dodong, kung saan nasamsam sa kanilang pag-iingat ang 5 piraso ng plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may timbang na 19 grams at may street value na 129,000 pesos. Kasama din sa nasamsam ang isang piraso ng 500 piso na ginamit bilang mark money. Naharap naman sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drug Act o ang Republic Act 9165 ang dalawang naarestong mga drug suspect. Ito si RH25 Grace Vera Sansano. Sama-sama tayo, Pilipino.